Bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan.
Wow, sana all, ang yaman pala ni Romualdez. Ano kayang negosyo to? Mining kaya?
He is the Speaker of the House. The budget emanates from the House. There are talks of ostentatiousness and extreme wealth, private planes, supposedly more than ten houses in Forbes Park. I'm sorry I have to bring this up, but
No need to sorry, Miss Karen, regarding the wealth of House Speaker Romualdez. Mas magaling pa pala ang Bilyonaryo News Channel. Binalita nila kung gaano kayaman si Romualdez at si Zaldy Co.
Sa gitna ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldy Co. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan.
Wow, sana all, ang yaman pala ni Romualdez. Ano kayang negosyo to? Mining kaya? A M L C, kumilos naman kayo, B I R! Kung dati nakikiangkas lang si Romualdez, ngayon mayroon ng sariling eroplano. Hindi lang isa, kundi dalawa. Gusto niya siguro gayahin si Donald Trump na Air Force One, dalawa din ang eroplano. Pati mga radio station, binili niya na rin ang D Z M M, sa kanya na rin. Ang dating A B S C B N, paano na lang kaya kung maging presidente si Romualdez? Kasi ngayon sa Pilipinas, wala nang mga media nagtatanggol sa pondo ng bayan. Basta nakapokus ang stream media sa mga Duterte, sirain lang.
Ang isa raw ay pre-owned G one fifty na nagkakahalaga ng up to eight million dollars. Ang isang G five fifty na posibleng umabot sa thirty-five million dollars o two point six billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldy Co naman na sa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G three fifty
to defend the speaker that he's a victim in all this. It's, it's appalling to the Filipino people. At the end, he would not even explain the corruption in the budget that he allowed.
Tama ka, Miss Karen, hinayaan ni Romualdez ang insertion sa budget. Sa panahon ng nineteenth Congress, kunwari meron Quadcom na mag-iimbestiga sa mga anomalya na panahon ng mga Duterte. Sa likod pala ng Quadcom, andun pala ang kadiliman ng mga insertion sa pondo ng bayan. Mahiya naman kayo, mga congressman. Ang daming nagugutom ng mga Pilipino.
Dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Tapos kayo dyan mga congressman na binoto namin, nalasing kayo sa pera at kapangyarihan.
That he allowed. The House passed it. Congressman, in the end, we are talking about the public being angry. Parang biktima pa siya na ang bait niya. Gusto niyang tumabi.
Si Speaker Bonjing pa ngayon ang biktima. Ito na ang latest, ang mga congressman nagsalita na.
In the House of Representatives. The House needs this change. Uh, the House needs to rebuild its reputation and regain its integrity. After what has happened to the anomalous budget on the flood control, we have to rebuild the public trust. And uh, what happened with the budget and the implementation of the hundreds of billions of flood control, it is the highest form of plunder, plunder in the highest degree. And it's sad that it has affected the membership of the House of Representatives. I trust the Independent Commission of the President will find out the truth about it, and I hope that uh, there will be accountability. Dapat may managot, dapat may ma- makasuhan, at dapat may makulong dahil dito sa maanumalyang flood control that has destroyed the reputation of both houses, Senate and Congress.